Hi mga Karylle, sa ngayon dito tayo sa loob ng sandbank at ito ay matagpuan dito sa Maharipa Bay at dito sa loob ng lagoon ng Moorea. At kung nakita nyo, meron siyang super crystal clear water. At sa ngayon, from here, magpunta kami sa Paopao Village at from there mag-start kami ng aming pag-hiking dito sa mga matataas na bundok ng Moorea. At kung nakita nyo, super ganda ang weather ngayon. At sa ngayon dito na tayo sa loob ng Paopao at ito ay maliit na village at ito ay nasakop dito sa Opunohu Bay sa Moorea. At from here guys, mag-start kami at magpunta dyan sa matataas na mga bundok nila. At meron silang super ganda na mga way dito at kung nakita nyo ay meron silang mga tanim dito at katulad ng taro at banana. At ang Moorea guys, meron na main sources na mga pagkain na makuha dito. Ang isa ang pineapple at banana, coconut at ang taro. Yan ang mga main sources dito ng Moorea. At kung nakita nyo, hindi lang na maganda ang kanyang isla, meron pa siyang marami pang mga activities na magawa dito katulad ng scuba diving at snorkeling. At sa ngayon dito na tayo sa taas guys at ito ay sa loob ng forest at super ganda ang pakiramdam dito. At dito ay matagpuan mo ang beauty ng nature ng Moorea. Sana may natutunan kayo dito guys and follow for more my travel videos. God bless!